Taw po Taw po Taw po Mam <coughs> sapi ako dito pati Lazada. Ilan ba kayong butante dyan? Ha? Dalawang pamilya po, bakit po? Ito po mam ma Tag dalawang libo kayo ng bawat pamilya. Basta huwag niyo lang ako kalimutan na number 8 sa balota. Alam niyo na mamaya. <coughs> <coughs>